Hello mga sisi love! So, lalabas. Ngayon lang ulit ako nakalabas kasi sobrang lamig. Hindi ko kaya yung lamig. So, tara. Titingin lang ako sa EEC kung may yung Graham biscuit. Kasi gusto ko mag Graham sa New Year or Pasko. So, tara, samahan niyo ako lumabas. Sobrang lamig kasi talaga. Hindi ko kinakaya. Tapos kanina, paglabas ko, ngayon paglabas ko, suot ko yung medyas. Tapos, pagkasuot ko ng Crocs ko, basa pala. Oh my God. So, ayun. Di naka-tsinelas tuloy ako. Tinatamad na akong umakyat kasi nakabukas yung pinto nila Lola. So, hindi na ako nagpaalam. So, tara, let's go! <laughs> Lamig talaga. Ay, yun. Okay na siya. May ilaw na dyan. Ang ganda na. Pwede na mag-picture ulit. May mga pailaw na doon sa may Taichung Station. And then, meron na rin dito. Yung sinasabi ko sa inyo na Christmas tree nung last na video ko. So, open na din siya. Look. Ayun, yung kulay blue. Kita nyo? And then, may mga bazaar-bazaar dito like that. Yan. So, yan. So, may mga ganyan dyan. Wow. Nakaka-excite kasi ramdam mo na yung Pasko kahit na malayo tayo sa Pilipinas, 'di ba? Ito sa, yan. Look. 2024 and na. Welcome 2025. Yung sinasabi ko sa inyo na Christmas tree na malaki and then naglalabas ng snow. Yan. So, open na siya. Look. Sobrang dami nagpipicture. Like, Sabado, Linggo, sobrang dami talaga ng tao dito.
Ayan siya. Umiikot. Sino ba to? Okay. Here. <laughs> Pasko na rin. Woo! <laughs> Oh, ang lamig talaga, pero ang saya kasi alam mo yung ramdam mo na Christmas na. Kahit na malayo tayo sa pamilya natin. At least, di ba, kahit papaano. Sa mga Christmas light, Christmas tree, mararamdaman mo na, ay, Christmas na talaga. So, grabe, sobrang ganda ng kalsada. Pasko na talaga. Oh, ayan. Nakita niyo. Thank you. Upo muna ako saglit dito. Mas maganda siya last year kasi makulay siya. Ngayon kasi hindi siya makulay, puti lang siya. Last year makulay, pati yung mga puno meron. Ngayon wala. So, ayan lang makita nyo ngayon. Yan.
Like, meron pa rin dito sa ilalim. Puntahan natin. Tingnan natin. Look. Ito nyo, may mga isda pa dyan. May mga isda. Look at the view. Diba? Sobrang ganda. Like, wow! Uwi na tayo. At anong oras na naman? Sobrang ganda. May ma. Ngayon, konti pa tao. Sa Sabado, Linggo, ang daming tao niyan. So, okay na din na nakalabas tayo kahit papaano.